Yo, good morning mga kabads. Magandang umaga. Isang mapagpalang umaga pala sa lahat ng mga subscriber namin dyan, silent viewers. Love you all mga kabads. Bali, adventure kami uli sa lambat namin ng panahiming, pangnantong kung tawagin. Di nakapag-video sa pag-arya ng mga kabads kasi madilim pa. Ngayon, medyo maganda na yung panahon. Umulan kasi kanina eh. Mega love shoutout sa lahat. Isang mapagpalang umaga. Yun, umpisa namin sa paghatak mga buds. Hello. Mega love shoutout kay Ma'am Pinay in America, sa aking mabuting sponsor, magandang sponsor. Hello. Diyan palagi ma'am, God bless. Enjoy your day. Yun, umpisa namin sa paghatak mga kabads. Diyan si Arnold. Yun. Sana makahuli kami ng isda mga buds. Kahit anong isda, basta isda. Oh, may isda pala kami nahuli oh. <laughs> Balitos kung tawagin. Yun oh. Wala pa. Medyo maputik yung lambat ah. Yun mga kabads, parang ulan din sa tabi oh. Sige. Sana mag-live kasi wala tayong stand sa cellphone niya eh. Live sa pagbatak. Wala pang huli mga kabads. Ang tabay. Yun mga kabads, parang may huli. Oy, alimasag. Alimasag ulit mga kabads. Dalawang abo, isang alimasag. Yung isda na kaming abo mga kabads. Humok to ray. Skilad tang to eh. As tagiliran niya butang. Para hindi siya mamatay. Kasi kung diyan lang sana kabads, mamatay yan eh. Red snapper. Medyo luminaw yung dagat mga kabads oh. Ang baha pero wala. Luminaw. Sobrang linaw ng dagat oh. Nag-arya pala may kanina ay 5 AM na. Para kasi kung madilim tayong area baka lumapok yung lambat.
Yun, let's go. Let's go, let's go, let's go. Isda. Isda. Yun mga kabads, oh. Ito yung isdang abo na tinatawag mga kabads. Abo. Sarap yan eh, prito at saka paksiw. Yun, buhay na buhay oh. Yun, abo. Red snapper. <laughs> Yun, sana may red snapper mga kabads. Yay, wala pa. Tatlong abo, isang alimasag. <laughs> Tuloy-tuloy mga idol. Yun mga kabads oh. Uy, abo uli, abo. Okay, pangulam, libre ulam. Against the light. Yun, libre ulam with abo. Bulkang Kanlaon mga kabads oh, parang umusok na naman oh. Isda. Oops, oops, oops. Yun mga kabads oh, abo. Oh, oy, tuloy-tuloy na sila mga kabads. Andyan na sa size. Andyan na. Oh, pumuti na oh. Yun pa oh. Tamaan sana ng 5 namin dyan. Ito yung malaglag yung isa to eh. Yan na oh, nice. Okay. Yan mga kabads oh. Abo. Okay. Yes sir. Ganda. Sarap yan mga kabads, pangpaksiw at saka prito. Iwan ko lang ano tawag sa inyo dyan. Dito sa amin abo eh. May bato yan sa ulo. <laughs> Uy, tuloy-tuloy. Bagong lambat namin. Tamaan mo dyan. Yun oh. Uy, wala na. Abo. Yun oh. Abo talaga. Abo butoy. Abo butoy.
Ayos mga buds, ayos na. Abo. Yun mga buds, isda. Uy, yun red snapper mga buds. Uy, <laughs> red snapper sa kapakagi. <laughs> Ayos, oh, lipot ang tayong ay, binsol. Yun, red snapper. Andito pala red snapper. Hapon pala ng hapon, dito kami Marian, di pa kami nasiro sana. Hapon na rin kami ng hapon. Takip silim, nasiro kami. Tinamaan pa kami ng malakas na subasko, kulog at kidlat. Oh grabe, wala pa kaming pinatimbang kagabi. Doon kami Maria mga kabads sa isla kahapon. Walang isda doon. Buklo kami doon. Na fake news kami doon, na fake news. Isda! Ay, pahinging isda. Wala na. Eh. Yun mga kabads, oh. Uy, isdang buaya mga kabads. Sunog. Sunog, sunog. Ayos. Sunog in the house. Red snapper ah, wala nang abo. Yung magambat na ganda na yan pahuli sa abo, wala nang abo ah. Isdang sunog pa mga kabads, akala ko red snapper. Uy, wala talaga. Yun oh. Yun mga kabads. Ay pumuti oh. Yun oh. Okay, ayan na mga kabads. Uy, palad. Yehey, laki. Laking palad mga kabads. Halibut fish. Oh, yan pa. Yun oh. Okay. Oh, yan pa mga kabads. Abo. <laughs> Okay, tuloy-tuloy mga idol. Thank you Lord. Oops, ayan pa. Yun mga abo ng mga kabads oh. Ang singko namin walang huling abo eh.
Okay. Bagong lambat. Sana may red snapper. Oh, red snapper. Red snapper na mga idol. Okay, wala na siya. Uy, bagong lambat yan. Uy. Yun oh. Buds, may isda. Uy, uy, alatan pa. Alatan. Alatan fish. Oh, yun. Tumutunog pa siya. Alatan fish. Yun oh, abo. Tabal. Abong tabal. <laughs> Yun mga buds, tuloy-tuloy sana, abo. Para marami-rami naman tayo pang ulam. Pang ulams. Pa-high tide na mga buds, pa-high tide. Yun oh, pa-high tide na mga idol. Okay, tulong muna sa paghatak mga buds. Medyo paagos na yung high tide. Yun, gingaw mga buds. Ay, pagi. Uy, paging lipot. Yehey. Ang red snapper sa kalagitnaan mga buds. Uy, mga kargador pa ninahuli niya. Ang daming kargador sa spot na to ah. Ayan pa, kargador oh. Oh, walang hiyo. Ang gandang lambat mga hinuhuli niya, walang kwenta. Bagong bago na pero wala pa rin oh. Naisabit niyan sa ilalim oh. Oh yun. Abo. Abo. Abo masker. Oh yun. Yan na sila. Yun ang mga basura mga buds. Taplik to eh. Basura. Basurahan City. Ay putre. Hindi pa isda mga buds. <laughs> Fake news. Taplik, taplik. Oh, shell pa. Hindi pa isda. Akala ko isda. Pag-inom. Eh. Fake news, fake news. Natoy.
Walang naganap na isda mga buds. Yun, mga shell, patay na shell. Walang isda dito. Ano saklam ba? Yun oh. What's oy, alimasag. Nagpalos ah, yun pa. Akala ko tanggal. Okay, mga idol. Taka. Ay, isang piraso lang yung red snapper namin mga buds. Hindi na dagdagan. Sana dito meron pa oh. Dito na siya sa bahay oh. Mga bato yung huli niya. Okay. Yun, abo. Click. Yeah. Oh, sige mga buds, tulong muna tayo. Lang may limasag mga buds, oh. Isa, dalawa. Snapper sana. Wala. Okay, tabi lang, wala. Wala pa talagang isda na naganap mga buds. Uy, mga bato. Yun. Yun mga kabads, tapos na mas pagbatak mga buds. Isang red snapper lang. Limasag, buti na lang nadagdagan ng limasag dito sa bandang katapusan. Umabot pa ng 1 kilo mahigit yan. Maraming salamat na rin sa Panginoon mga buds. Sige. <laughs> Pauwi na kami mga buds. Abang-abang naman uli sa tabi sa pagtanggal ng aming huli. Kung magkano ba naman yung kinita namin ngayong araw. Wala dito na huli yan sa bandang katapusan eh. Walang isda na. Buti na lang may mga abo kami pang ulam. Ayos na yan. Sige. Daming kargador. Alimasag na hindi makain bla. <laughs> Sumisira ng lambat. Sige, bye-bye. Uy, uy. <laughs> Hello. Sige mga buds, sinsain namin sa tabi uli ah. Masubukan man uli bukas dito bandang tabi pa. Tabihan namin konti dyan oh. Baka mayroon pa, kahit alimasag. Sige. Let's go.
You know. <laughs> Hello. Hindi makita si ma'am. <laughs> Andyan si ma'am oh, sa loob ng cellphone. <laughs> Malayo kasi si ma'am eh.
Hello, beautiful people.
Ayun oh.
Hi. Ari yung may inom-inom ta.
Okay.
Ari pa isa.
Video call si ma'am, video call. Ano sa nang huli namin kung marami ba o kunti. Kunti nga.
Oh, may kunti. Apuyan ta kada, apuyan ta kada, ano, 5 ka dolyar.
<laughs> Tingnan namin yan mga buds, yung huli namin. <laughs> You know, oy, mamaya na yun mga buds si video 1. Hello. <laughs>
Hi, hi, Dong.
Philippines life is so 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 so. <laughs> No so so. <laughs>
What are you talking about?
I can't imagine.
You can't imagine.
Can't imagine.
What are you trying to imagine? Ano ba ako sperm?
<laughs> Mas terms ang akin. Ano na? Pets. Piri, peer, peer. Ah, pets na yan. Si Grams. Pet Escape. Triple L na nakron. Okay, ano mga buds? Buhaya, isdang buhaya. Ang ano, nambutang mo na, palad. Okay. Sapol mga buds, sapol. Isang red snapper lang ang huli namin eh. You know, unang banata, red snapper agad, pero hindi, makatabi sila ng pagi. Hindi na dagdagan. Oh, ito. Okay na yan mga abo, daming pang abo, pang ulam. <laughs> Mga abo, pang ulam. You know, red snapper. Oh, isa lang kamilog. Isa lang kamilog, red video eh.
Well, sa ako tatoy, sa toy, pakita mo kay mamang huli tatoy. Ah. <laughs> Ayos na ya. Ah. Ah. <laughs> Corny. I am a corny, corny ito. <laughs> Ikaw lang nagapani sa akin niya. Yun mga buds, di pa kami tapos nagsinsay. May naisipan kaming ano, paraan. Ito. Kape muna tayo mga buds.
Kape.
Oh, ari ang pagpapili langga.
Eh, wow, milagro. <laughs> Kape muna tayo mga idol. Oh. Ah, thank you Lord sa mainit na kape.
Sarap.
<laughs> Di pasarap pa si Arnold ba? <laughs>
Grabe. No, dapat nag-explain pa ako sa Gigi. Aw, sarap.
Pagpangita kay JJ, may oh, sarap.
Oo. Di naging pang-itiyas pa nag-useless. Ano? Feeling.
<laughs> Chalap.
Love.
Yun mga buds, sige. Antabay na mga buds sa magkano yung kinita namin at sa katimbang. Bye bye, mega love shout out pala sa lahat ng mga subscriber namin dyan, silent viewers. Salamat sa suporta nyo mga buds. Andyan pa rin kayo na nanonood ng video kahit ano lang. Unti-unti lang babalik tayo sa video mga buds para balik itong ating views. Pag maganda natin adventure, wala man siya pa masyadong mahuli. Amihan season, ang ganda ng adventure. Malaki ang alon, tapos ano, pahuli na ng lobster. Yun, doon tayo babawi mga buds. Yun.
Gago ko sing badong. Nadula siya dito kay siya sa couch.
Mega love shout out kay Ma'am Pinayan America. Hello. Ingat palagi dyan. God bless. More blessings at stay sexy. <laughs> Bye-bye. See you in next vlog.